Ilang months ang warranty natin, boss?
Lifetime warranty po.
Hanggat nabubuhay si Dodong.
Lifetime warranty habang nabubuhay.
Habang ano, habang nabubuhay, Pino.
Nabubuhay. Na Ate Sheila, hindi magandang buhay ang ating uh, video natin pag hindi ka
Hello po.
Lagay ko na kaya.
magsalita. Oh,
Good morning.
Lagay ko na siya.
shout out mo. Lahat natin mga viewers natin, mga customer natin. So may meron tayong sariling page, no?
Lagay ko na siya.
Apo, yes po, meron naman.
Oh, pakibanggit na lang po yung ano natin kung gusto ng online.
Um, hanapin nyo lang po yung Facebook page namin o yung Facebook ko. Ang Facebook page namin is Mga Relo ni Mang Boy at ni Boss Eric.
Punta ko Sheila.
Then, yung Facebook ko po is si Sheila Soriano po.
Oh wow, Sheila.
Sheila Soriano.
Soriano.
Apo.
Sa kapatid niya si Ma'am Charm.
Saan? Saan?
Yan.
Apo.
Ngayon si Ate Sheila ang namamahala rito sa mga latag ni Boy Kaskas. Okay, so mga guys, so nandito na tayo sa ano? Ah, dito tayo sa about ng mga latag naman ni Ate Sheila dito sa mga tutukan natin mga latag ni Ate Sheila. Good morning po si Ate Sheila.
Good morning po.
Ang ganda ng mga umaga natin ito. Parang hindi na ako napag-almusal ah. So, maaga pong lahat sa mga subscriber, mga followers natin. So, yung hindi pa napag-avail sa mga about mga latag dito ni Ate Sheila po, dito sa mga Buraotan, no. So, mayroon din po siya ng page, no. So, gusto mo kayo mag-order kung hindi kayo makapag-avail dito sa Buraotan o makapunta, uh, mayroon siyang page po di Ate Sheila po.
three five.
Ayan, dito sa mga latag niya mga guys.
Automatic na yan, sir.
So, mamaya-maya, no. So, anuhin natin ang mga latag ni Ate Sheila rito. So, ang presyohan po dito sa mga Invicta natin mga guys, ganun pa rin six, uh, four thousand five hundred pa rin.
Ano po, Japan.
Dito, dito.
Ayan, Invicta natin mga guys.
four thousand.
So, nag, mm, solid na solid, four thousand five hundred.
four thousand five hundred.
So, four thousand five hundred mga guys. So, negotiable pa naman din yun.
Hmm, okay. four thousand five hundred.
Oh, oh, yan. Sige, para.
So, about naman dito.
Oh, magtanong ka, ako na lang mag-tindera sa'yo.
Ito naman Rolex.
Yan. So, mga Rolex na three thousand five hundred.
three thousand five hundred.
Oh, three thousand.
three thousand five hundred.
So, negotiable din yan. May warranty pa mga guys.
Saka ba?
Kung may halimbawa ba problema ka ng mga may may issue, babalik mo, papalitan ni boss, ni Ate Sheila at ni boss ah, Kaskas.
May warranty. Babalik. May warranty.
At saka conforme sa quality.
Mm.
May nag-online, nag-online nga anak ko.
Oh, conforme. Mm.
Yung sinusulot sa kanya daw one five Rolex.
Sige.
Ang dami reklamo rito, may nagpalit.
Oh.
Yung Rolex nila, pagdating sa inyo, lata.
Lata.
Oh, yun.
Ay, ito mabibigat, no?
Eto, quality, babayaran mo, Green Hills.
Mabibigat yan. Oh.
Yung iba, o yung nanunulot sa live selling ha, sa anak ko.
Yan, si.
Sabi nyo, pa, pag replica Rolex nyo, sabi nyo, one five, papakyawin ko, dalhin nyo rito.
Oh?
Yun. Oh, di ba?
Baka lata naman yun.
Ila, yun nga lang, lata. Dami nang, dami nang umiiyak.
Lata nga lang yun.
<laughs> Ang maganda rito, talagang maganda rito, pumunta sa personal.
Ang gaganda ng pinapakita nyo, pero pagdating sa inyo, lata. Maawa naman kayo sa tao. Hindi play money ang binabayad, ha.
Hmm.
Mga nag-scam di play money. Totoong pera ang binabayad.
Oh, yun, oh.
Tunay na pera talagang binabayad.
Susulutin, manunulot kayo sa live selling. Sabihin nyo, one five sa inyo Rolex. Tinuro ko na bilihan sa inyo kay Sariko, one fifty lang yun.
Yun. Oo, ah.
O, di ba? Sinabi ko sa iyo, tuturo ko sa iyo.
Oo, di ba?
Oh, sabi mo, shout out mo naman sila.
So na ano?
Ito, hanapin nyo kung saan. Tuturo ko na rin sa inyo sa Greenwich, pumunta kayo. Conforme sa quality.
Ah, doon ka.
Tawag lang sa Greenwich, lumalapit na sa akin.
Oh, yan ha. Tinuro na ni Kuya Boy yun ha.
Ayun. Ayun, no.
Saan niya kinukuha yung mga relo, mga idol natin.
Papakita ko kay, papakita kita ng, papakita kita ng rare.
Ayan, no.
Nung nanunulot siya ako, sarili ni Mamboy, kay Queenie.
Hmm, yan. Ayun, no.
Yan, yan.
Ay, siya, naka, naka, mayroon na na nakabili mga guys, si, ano, si ma'am.
Narinig nyo mga idol natin ha. Oo.
Oh, ayan, nakabili siya ng relo. Yan, mga latag ni Palaya. Sige. Yan dito sa mga guys, yung mga katulad ng mga ito, mga eh, sa mga ikot three thousand five hundred.
three five yan, di ba? Kuya Boy.
Mang Bay.
Hoy.
Good morning.
Galing na? Galing na.
Mga Rolex, no? Lock daw, lock.
Brother, pati quality pa tayo na.
Dalawa, dalawa.
Hmm. Pareho sila.
Tigisa.
May clown tayo niyan, brother.
So may issue, pwede ibalik siya.
Mm.
Tsaka may warranty. Ilang ilang months ang warranty natin, boss?
Lifetime warranty po.
Hanggat nabubuhay si Dodong.
Lifetime.
Lifetime warranty habang nabubuhay.
<laughs> Habang ano, habang nabubuhay sino?
Nabubuhay.
<laughs> Boy Orig.
<laughs> Basoring.
Salamat po mga boss, ha.
Ayan.
Ano yung warranty natin?
Yan. Turo mo, Troy.
Up, up lang po. Ito lang po.
Ah, ingat po.
Salamat po.
Oh, yan. So, yan mga idol.
Oo. Dito ka.
Hindi nga, natagilid ang hindi makita ang ganda ni Ate Sheila eh. Ay. Dito ta, dito. Ako mag-entertain ha. Ako tayo, no? O yan mga guys, so nandito ito, itong Omega natin mga guys. So, ay Rolex.
Omega ba yan?
Magkano to? three thousand?
three five po.
three thousand. So, shoutout mo na Ate Sheila.
Hello po.
Hindi magandang buhay ang ating uh, video natin pag hindi ka magsalita.
Lagay ko na kaya.
O, shoutout
Lagay ko na siya.
Good morning.
mo. Lahat natin mga viewers natin, mga customer natin. So, may meron tayong sariling page, no?
Lagay ko na siya.
Apo, yes po, meron naman.
O, pakibanggit na lang po yung ano natin kung gusto ng online.
Um, hanapin nyo lang po yung Facebook page namin or yung Facebook ko. Ang Facebook page namin is Mga Relo ni Mang Boy at ni Boss Eric.
Punta ko Sheila.
Then, yung Facebook ko po is si Sheila Soriano po.
Oh,
Sheila
Sheila Soriano.
wow, Sheila.
Soriano.
Sa kapatid niya si Ma'am Charm.
Saan?
Charm, ah.
Yan. Ngayon si Ate Sheila ang namamahala dito sa mga latag ni Boy Kaskas.
Oo.
So dito matagal tayo rin nakapag-update dito eh.
Oo, tagal ah.
Pwede mag-request?
So siyempre, o ngayon, subukan naman natin kung anong magandang mga ipapakita ni Ma'am Sheila, ni Ate Sheila sa mga about mga relo niya
Buwan na, buwan na.
Natural lang mabuhay tayo.
rito, no? Yan, at magsisimula tayo rito ng Rolex, mga ganitong stainless, guys.
Oh, yan.
Ate Sheila, magkano sa Rolex natin?
three five po.
O, three thousand five hundred sa mga Rolex natin, no? Yung mga ganitong oring pong Rolex mga yan. Yan. So mayroon tayong dami mo naman pagpipilian. So hindi pa nakakabili, mayroon siyang bagong customer kanina, talagang bumili dalawang piraso. Hindi lang magpabanggit kung taga saan o anong pangalan niya.
Oo nga, yung pangalan, no. Ayaw magpakita.
So ayaw magpapakita. Siyempre, karapatan nila.
Pero bumili dalawa.
Bumili dalawa Rolex pa guys.
Oo, Rolex mga idol ah.
Hmm. Babae, lalaki, no? Mag-asawa bumili.
Mag-asawa.
Yan, shout out po kay ma'am na nakabili dito sa mga relo nila ni Boy Kaskas at uh, Boss Talas.
Magang pamasko. Hmm.
So mayroon tayong Rolex dito mga isa, kulay green na ano, dial, no?
Dial.
Black dial tapos green siya, no.
Sir, morning!
So three thousand five hundred, no? three thousand.
Hmm.
Sige, pili lang po, madam.
three thousand five hundred.
Oh, three thousand pero negotiable pa naman din sa lahat ng mga item dito.
Negotiable lahat to. So, yan, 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 yan.
Ito naman ito. Ito Rolex halos kara ito mga three five lang din to.
Ito po, hanggang dito lang po three five. Then yung hanggang dito, tsaka dulo po, two five.
Ayan, ayan. Ayan. Tag
Quartz.
two five.
two five. Oh, sa mga ito, anong tatak naman to?
Hmm, two five.
Ah, tag viewer to guys. No? Tab viewer.
Oh, tag-viewer yan.
O, tab viewer niya. So tag two thousand five hundred.
Take two thousand five hundred.
So titingnan natin tag two thousand five hundred. So stainless din tayo, no?
Hmm.
So yan, mag naghanap po sa mga ganito, pero mabibigat to, mga brand new brand new to mga guys, hindi to mga segunda mano.
Oo.
Kung naghanap po ng mga segunda mano doon sa kabila mamaya, no?
Doon sa, oh, yan. Doon tayo pupunta.
Ayan, dito naman sa mga ito.
Dito mga original, mga ano to.
Ito.
Brand new.
Sakasakali ha.
Oh. Yan, magkano two thousand five hundred lagi ito mga ganito.
Oh, two five, oh.
So dito naman sa ito, katulad dito guys, oh. Ano naman to? Ah, tab viewer.
Ah, tag-viewer din. Oo.
So itong tab viewer nito ganito, ate sila, katulad dito.
four five po.
Ah, ito four thousand five hundred mga
four thousand five hundred.
Mula po dito hanggang dito.
hanggang dito.
Automatic na po yan.
Ay mga
Oh, mga automatic
Ano?
automatic siya mga isa.
pala to, mga idol, ah.
Mga tab viewer, no? So four thousand four five?
Oh, shout out sa mga viewers natin, no? Hmm.
Oh, tag four five daw. Pero negotiable naman lahat natin sila.
Up.
Oh, lahat natin.
Negotiable pa yan.
So hanggang dito mga isa. So mas maganda na pumunta kayo sa personal.
Hmm.
Kayo mapagbitbitan ng ah, tawaran ba?
Oo.
Oh, sabi nga nila, ang ano nga, mayroon daw papatawad. Lalo siya may mapapatawad din sila.
Oo, lalo na dito, papatawad talaga.
Tawaran din. Ayan, katulad.
Tawad lang.
Ito, katulad, ito sa, ito, hanggang dito four five to.
three thousand po, quartz.
Ah, dito three thousand quartz. Quartz lang. Ah. Omega. Ah, quartz lang.
Stopwatch. Pero takbong matic po siya.
Top quartz.
Takbong matic siya, mga idol.
Ah, ito, automatic, no.
Oo nga, no?
So, magkano ang presyo naman ito, ate sila?
four five po.
four five din again. So, negotiable din lahat sa mga relo ni Ate Sheila, ni Boy Kaskas dito. Mayroon naman tayo rito.
Hmm.
So, ganyan lang bitbit natin ang Omega rin, no? Oh, mga stainless to mga isa. four five din. Yan, mga katulad na relo ni, ano, okay, ito four five. So, mayroon naman tayong, anong ano? Ito ba tinatawag ng ano?
Pepsi po, Seiko. four five po yan, hanggang dulo.
Seiko four five. Yan, mga katulad na relo ni, ayan, four five negotiable din. Mayroon naman tayong Omega sa mga ganitong ori dito.
Dalawa.
Omega din.
Oh, Omega stainless siya.
Pati yung isang yan.
Oh, Omega itong ganito dito.
four five po, hanggang dulo na po yan.
four thousand five hundred hanggang doon, hanggang dito mga isa, oh, hanggang dulo.
Hanggang dulo na.
Tutukan mo na lang.
four thousand five hundred.
Omega yun. four thousand five hundred sa mga guys yan. Katulad yan. Oh. Mga ah, dito lang sa Buraotan, Carmen Planas.
Saan makikita to, Tony Vlog? Oo. Oo.
Sa may kanto makita mo yung guys, ituro natin sa mga bago. Siyempre may mga baguhan tayong mga subscriber na hindi pa nakakaalam dito sa
Eh?
Gusto ko lang
Divisoria. Yun, bigayan yun ah.
ibabawi kita kay Charm.
Ito po.
<laughs> Bigayan na.
Pinapawisan ako.
Sa dulo.
Pintahan na kaagad ang dalawa ah.
Ito po yung kahapon.
Nagbibigayan na kaagad sila.
Tapos, ngayon.
So dito tayo sa pambabae naman tayo.
Oakley, tsaka po ito.
Ito pambabae.
Pati lahat ng bata.
Apo, bawas na anak kay Ate Queenie na po lahat yan.
Mm. Bigayan na. Aga mo na ng bigayan ah.
Oo, aga bigayan dito.
Uh, abangan pa natin kailan ka magbibigayan kasi Boy Kaskas, no?
Ah, uh, hintayin lang natin.
Abangan natin sa December ulit, no? <laughs>
<laughs>
Abangan natin. O yan, dito na sa pambabae dito, Ate Jab.
Oo.
Ah, ni Ate Sheila. Magkano na to?
two five po.
Tag two thousand five hundred. So, uh, bubuhatin natin ha, para makita na natin yung mga Kla klase o yung mga porma ano.
Hanggang dito.
Oh, may mga diamond pa guys, oh.
Hmm.
Oh, tag two five lang yan, oh.
two five.
Mga diamond oh, may, oh, ito mayroon pa mga brilyante sa loob guys, oh.
Quartz po, two five.
Oo nga.
two five. two five. So ito dito, two five rin to.
two five po.
Oh, two five. So hanggang dito.
Ito po, four five, four five.
Ah, four five din ito. Ayan.
four five four five yung dalawa.
four five din to, oh. Ayan, four five. Ayan, mga katulad ng four five yan mga ba?
Roger D B, sir.
Hanggang dito four five. Omega rin siya, no. Ito galing na ba tayo doon?
Opo.
Hindi pa.
Di pa.
Eh ito, Rolex to.
Ito po, parehas three five.
Para tag three thousand five hundred, oh. Ayan, ah, mga ganitong ori mga isa. Ito yata nabili ni sir kanina. Ganito yun, ah. O yun.
Opo.
Ganyan ba yung nakuha mo?
Ay, Coke po.
O yun, oh.
Ah, yun.
O yun. <laughs> Tag four five din yan. four five? Ah, three five lang.
three five po, three five.
Yan, mayroon naman tayo dito ang katulad mga isa. Katulad nito.
three five.
Tag three thousand five hundred habang hanggang dulo na.
Opo.
Yan, tutok na tayo mga guys. Hanggang dulo daw ito mga guys. So parehas lang tag three thousand five hundred. So three thousand five hundred negotiable pa. May mga diamond katulad yun, no? Mga brilyante pala guys. Gaganda niya, tag talaga na three five lang. Oh, yan, tulad dito. Oh, ginarda. Yan, yan.
Yan na yun, yung pen, ano yan?
Oh, yan, mayroon pa rito ha. Yan dito banda, banda.
Diyan, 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 diyan.
Ito, ito, ito.
Ito po, mula dito hanggang dito, Swatch, two thousand.
So hanggang dito, to, uh, hanggang two five, two five lang.
Swatch Omega po. two thousand po.
two thousand lang hanggang dyan mga guys. Mayroon tayong ganito. Ito naman.
two five.
Ah, uh, puzzle two five. Yan mga puzzle natin. Kitang machine, no? Yan, hanggang
Oh, ganda, no?
hanggang dito tag two five yan mga guys.
Opo, two five.
Yan. So, mayroon tayo dito ito. Ito malalaki rin ito mga ito.
Panerai. Ano ba yan?
Oh, ito ito.
Panerai yan.
Camera ito. Ate sa.
Ayan po, super clone.
Super clone.
Super magkano? Oo. <laughs> Oo nga pala. Pinapawisan ako. Nakakarap ko si Ate Chang. <laughs> So ito, ito ganun dito rin.
Opo, hanggang dulo na po yan.
Yung ng sekreto. Ah, okay.
Opo, super clone.
So, <laughs> oo nga, super glove. <laughs> Yan dito, ito.
Ah.
Itong Omega po, ate sila ito.
Vintage, super clone.
Super clone din, vintage.
High-end po, hanggang dulo na po yan.
Ayan, bin. Hanggang dulo. So, hanggang dulo.
Tig magkano po, ma'am?
Anong pronunciation to ba?
Secret po.
Di ah, secret.
U-boat.
Yobot? Oh, yobot.
Opo.
Magkano ang yobot natin?
Secret po.
Secret. Oh, oo nga pala, secret ulit.
<laughs>
Magaling talaga si Ate Sheila mag, mag uh, secret-secret talaga, no? Oh, yan, maabil lang nito mga so pumunta sila.
Shout out sa mga viewers natin. Yan mga idol, mga secret yan.
Para, yo, yung mga secret yan, mga presyo.
Oh, secret yung price niyan.
Oh, yan, mga secret na mga
So, what naman dito sa nakikita nyo kanina, yun yung mga presyo talaga.
mm.
Ah.
So, dito secret lang talaga yan.
Oh, dito, maabil nyo lang pag pumunta sila.
Oo.
Opo.
Malalaman nila yan.
Oo.
Okay.
Basta ask nyo lang kay Ma'am, Ma'am Sheila po ba?
Mm.
Opo, Sheila.
Ayan, good morning po. Oh.
Good morning kay Ma'am
Mm.
Morning po.
Sheila.
Pili lang po.
Ayan, puro itong ganito guys, so stainless po.
Eh ma'am, sige po, pili po muna kayo.
four five po.
Kayo po muna.
Oh, may four thousand five hundred pa. Oh, ito guys, oh. Ano, um, um, Omega, no? Mga stainless ganyan, ang ganda ng ano.
Ito ma'am, mga pambabae po. Magkano? two five.
Oh, yan, oh.
Mga Japan po yan, ma'am. Hindi po nagkakalawang. Hindi po nag-aan.
So, mga latag-latag ito, mayroon tayong mga stainless, ganyan. four five din to.
four five po.
Pero hindi secret to.
Hindi po.
<laughs> Hindi siya. Magaling talaga magmagaling to si Ate Sheila talaga. May secret pa talaga nalalaman. Ang presyohan.
Oo.
Ayan. Ito Ate Sheila, magkano naman to?
Siyempre may mga secret code yan.
four five din.
four five. Sa mga ganitong ore, mga four five to mga ah, three five.
three five.
Ang ganda rin to mga look nito mga guys, oh.
Anong relo po yan, ma'am?
Hublot. Stopwatch po, modelo.
Hublot. Oh, hublot. Oh, yan.
Ah, stopwatch.
Ayan, si Hublot,
No?
Tulad nito. Oh. Yan. Yan, so, hanggang doon guys, oh.
Oo nga.
Ah, uh, tingnan mo guys, damputin mo. Yung dito machine sa kabila. Ito yung mga ano, no?
Ito po, mga super clone.
So, super loan. Sekreto rin yan.
Opo.
Oh, secret din daw ito mga guys, sasabi siya eh. Mapalihim din talaga to si Ate Sheila, eh, no? O yan, mga machine mga guys, oh, makita mo sa ilalim yan. Ayan. So, pumunta kayo rito para mabil mo itong mga presyohan to. Malalaman kung magkano mga presyohan to. Napakaganda nito. Sing, isang ganda po.
Ma'am, yan po yung ano ko. Yes. Sticker ko.
Ah,
Facebook and YouTube channel ko po.
Ayan. Ulitin natin, ma'am, uh, Ate Sheila, saan natin matatagpuan yung uh, latag ni Boy Kaskas, Mang Boy o Ate Sheila.
um, punta lang po kayo dito sa Carmen Planas Divisoria. Sa harap lang po ng B D O, Carmen Planas, Zaragoza. Hanapin nyo lang po yung relo ni Mang Boy Kaskas at ni Boss Eric. Open po kami araw-araw mula Lunes hanggang Linggo, alas sais hanggang alauna lang po ng tanghali.
Ayun. Oh, dami, dami, no?
Yun, kompleto.
So, bago matapos tayo, ma'am, uh, Ate Sheila, invite mo naman mga friend mo na samahan nyo kami sa paglalakbay namin. <laughs> Shout out mo naman sila na mag-subscribe sa amin.
Ah, sa mga sa mga buyers po ni Mang Boy Kaskas at sa walang sawa ay sa walang sawang sumusuporta sa relo namin, ah, subscribe lang po kayo sa kay Tony Vlogs and kay Khobuntin Vlogs.
Kay Tony Vlog, Khobuntin Vlog, Khobuntin Vlog. Alright.
Thank you.
Like and share po.
Sa lahat ng mga friend, sa mga customer niya, para pag-angat mo, sama mo kami ha.
Like.
Huwag mo kami ibaba.
Yes po.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Salamat po Ate Sheila. So maraming maraming salamat.
Salamat din po. Thank you din po.
Okay.
Salamat po. Eh boy, thank you.
Okay.